Ah, apa? Ito. Halos madadala tayo ng alon. Ayan na. Talaga naman. Yan, kanya-kanyang ay, uy. Sagwak. Uy. Grabeng habagat. Wala nga kami signal pero ang habagat naman matindi pa sa signal number 3. Ilang taon na ditong ang dumadaan ng bagyo bawat taon pero hindi ganito ang pinsala. Ngayon, no? Malayo sa dagat to, mga katropa, yung talisay na yan. Ito, malayo sa dagat yan. Kasi puno talaga ng talisay. Sinisilungan namin yan pag tag-init. Pero ngayon, wala na. Halos maitumba na yung puno na yan, oh? Yung puno ng talisay. Yan, yung bahay, tagilid na. Oh, mga alon. Bantay! Yan, yung paggawaan ni Ninong Dison ng kanyang ano, yung kanyang tistisan dyan, wala na. Pinagtanggal na yung kanyang mga gamit sa pag tistis kay inabot na rin ng tubig. Oh! Abot sagwak. Silip muna tayo, mga katropa. Silipin natin doon yung isang bangka ng anak ko. Ay. Okay. Delikado ang ano. Delikado yung mga nangaanod na kahoy. Delikado pag tumama sa paa. Yan o, mayroon pa mga, may mga pako pa yung iba. Ito, mga katropa, tagilid na ang bahay ni Maring Mirna. Ito yung bahay ni Maring Mirna, tagilid na. Yung ito kay Elmer. Ay, delikado. Kahoy. Ah, apa? Ito. Halos madadala tayo ng alon. Ayan na. Talaga naman. Hanggang bayawang na. So, silip lang tayo dito, mga katropa.
Ay, hindi pa tayo nakapunta ng kabilang ilog, mga katropa, doon sa kabila. Doon sa ilog, mga katropa, walang alon. Ah, kumusta na tiya imong balay dito? Naabot na? Ah, <laughs> may dito kay way baon. Oh. Ayan, mga katropa, mabutit na safety na kaagad. Ayan, oh. Ito yung bakod dito, mga katropa. Ibig sabihin, itong bakod na to, hindi ito naabot ng dagat. Pero ngayon, lampasan na. Pinasok namin yung bangka, mga katropa, yan, yung bangka. Tapos ito, yung bakod niyan. Tinanggal muna namin para ipasok yung bangka. Yan. Ngayon, safety na yung bangka. Yan yung bangka ng anak ko, mga katropa. Yung binigay ko sa anak ko, bagong kasal. Yan. Yan. Lakad-lakad muna tayo, mga katropa. Iwan muna natin yung dagat. Hindi naman tayo sa kabila. Sa ilog. Silipin natin doon sa ilog. Bah, talaga naman. Bah, hindi adlang ang ulan na. Talaga.
Hapit na to, hapit.
Talaga. Parang matindi na ang pangangailangan.
Matindi na pangangailangan.
Ito, oh. Kita mo, may malakas ng habagat dito sa amin. Pero may kontraksyon pa rin. <laughs> Ah, iba na talaga ang taga-Tabuk.
Iba na talaga si, Kabanding.
Ayan, oh. Ayan, oh, mga katropa. Akala mo may bagyo pero may kontraksyon pala dito. Ayan, si Kabanding, si Kabanding ang nagpapagawa.
Kusina, ay hindi tayo makapagluto sa ating kusina. Bungad sa hangin.
Yan, kaya Kaya naman pala pinapagawa niya kay mahirap magluto.
Magpayong pa.
Buti nga ngayon, mga katropa, gaulan na lang, wala nang hangin. Pabugso-bugso, pero pabugso-bugso mayroon pa rin. Ayan, punta tayo sa ano, silip tayo, mga katropa, sa ilog. Dahil yung aming tirahan dito, mga katropa, ang harap dagat, ang likod ilog. Parang isla lang din tong Tabuk, mga katropa. Ayan. Dito tayo sa ilog. Silip tayo sa ilog, mga katropa. Ayan. Pababa naman to, mga katropa. Dito naman to sa ilog. Nandito naman yung mga karamihang mga bangka. Dito sa ilog, ang kalaban naman dito, mga katropa, baha. Pero walang alon. Yung baha naman. Pero pag nagabaha lang dito, mga katropa, pag yung magabawas na ang tubig, yung pakate, yung magalakas na ang baha.
Ano na, Tad? Anong nangyari sa inyo dyan? Punasan muna natin. Ayun, malinaw na. Na ano pala ng tubig. Malapit na ang tubig, Tad, oh.
Malapit na sa'yo.
<laughs> Na, ayan mga katropa, hindi tayo makapunta doon. Puno ng bangka. Dito yung ibang bangka mga katropa, nakasipte. Ah, wala. Tingnan mo mga katropa, yung patungan ng manok ni Jomar. Yung manok niya. Ayaw na mag-touch.
Tingnan mo yung pato, baka.
Ba't hindi ipakita ang baha? Pakita natin ang baha para makita ni Mayor. Balik tayo mga katropa sa tabing dagat. Yan o mga katropa, ilang bahay na galing sa may tabing ilog. Isa, dalawa, tatlo.
Ako, abot na.
<laughs> Pang-apat na bahay, panglima. Oh, yung mga katropa, oh, biro mo yan ha. Panlimang bahay ito dito, yung galing sa ilog. Ito yung panlimang bahay. Punasan man natin ang ating ano at nagalabo sa ano, yan, linaw na ulit. Nagalabo eh. Na ano sa tubig. Ayan, galing doon. Kaya layo noon mga katropa oh. Ito panlimang bahay pero tubig pa rin. Abot pa hanggang dito sa pang-anim na bahay. Yan, pang-anim na bahay mga katropa, abot pa dito ang tubig. Tubig baha. <laughs> Yan mga katropa. Dito naman tayo sa harap ng dagat. Hegte lang na tong.
Wala na na, ano yung patek?
Uy, ayaw tumuye kay basig malumpag. Mabali ang kuan.
Ayan, kay pare.
Oh, hatag dito. Dala ko yan kanina. Na kawang na. Oh. Nabot na yung floor, yung kanyang ano.
Target ka rin.
Oh, daming ano. Oh.
Ayan. Ayan. Safety na ang isang bangka. Ayan, malinaw na uli. Ayan, safety na yung isang bangka, safety na. Saka yung kay Kadawi ang bangka. Yan, si Kadawi. Ito ang pangarira namin di Baol. Huwag lang matumba ang talisay. Yan, ang bahay ni Elmer. At ang bahay ni Maring Mirna, tumagilid na. Uy, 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 patay. Ole. Matindi pa sa bagyo mga matindi pa sa bagyo ang nangyari. Oh, dere na po daw. Uy. Dere na po kanang isa. Oh. Ito naman, eh, safety na naman yung isa mga katropa. Marami naman sila, taga video-video lang muna tayo. Ayan, ako muna ang taga video. Oh. Asa man na ibutang? Asa man na ibutang? Tong. Asa man na ibutang? Asa man na ibutang? Asa man na dadon? Ah, dire sa sulod. Ayun, sa kalsada mga katropa. Pasok doon sa kalsada, tanggalan ng batik. Si Kabayang. Ayan. Pasensya na kayo mga katropa, medyo malabo ang kamera natin. Gawa ng cellphone na ano ng tubig. Pag natapatan ng na anuhan ng tubig.
Yan, mga katropa. At ako'y tutulong muna sa kanila. Thank you for watching. Bye-bye na.